Kanya-kanyang gulangan. Tama yung pulaw. Pangalan po, ma'am? Check lang po natin, ma'am, ha? Ayun. Wait lang, ma'am. Sige po. Check ko lang yung mapa.
Pagkaraan ng 200 metro, Diretso sa 59 West.
Yun, papunta na po kami ng mga kaobs sa drop-off location ni ma'am sa Ortigas Business Center. Tawagan nga natin. Hello ma'am, sa Angkas ma'am, dito po ako sa may 5 star, sa may EDSA, terminal ng bus. Hello ma'am. Hello po. Ma'am, dito ako dinala ng mapa sa pick-up location nyo sa may 5 star terminal ng bus. Sa 5 star terminal ng bus. Naku po.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Dito kayo nakapin nun sa may 5 star eh, EDSA. Wala, mali yung pin location nyo po. Mali ang pin location, sayang. Hello ma'am. Hello? Hello po. Ma'am, nandito pa rin yung booking nyo sa apps ko, ma'am. Okay. Nagkamali na naman siya ng pin location, no, mga kobs, oh. Dito ako dinala sa ano, sa may 5 star. Yung pala, nandun lang siya sa may Pure Gold, ano, harap ng Alimol. Ay, ano, Farmers. Naloko na. Sayang yung booking. Pinasukan din tayo dito sa Mandaluyong, no, mga kaobs.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Ito sa Pioneer, tawagan natin yung pasahero kung saan banda. Tawagan natin dito.
Marikina lang tong drop off na no, mga kabs. Sakto lang din, nandito tayo sa Mandaluyong sa may Pioneer.
Hello po.
Hello sir, dito po ako sa harap ng Starbucks Coffee.
Ah, saan kuya? Ah, sa labas kuya?
Opo, sa labas po.
Teka, teka.
Kailan sir, ano ako, lalapit ako dyan sa'yo sir.
Ay, ikaw ba ito kuya?
Opo. Okay. Sir, shower ka po.
Sige po. Pwede po, no?
Opo. Ah, Evan.
Traffic pa rin po.
Medyo.
<laughs> Ano oras na?
<laughs> Oo, minsan nga sir, alas 11, traffic pa rin. Ayop na yan.
Ano oras na?
O di na ganun traffic.
Nagpalit na nga kami ng uwi eh.
Para pag-uwi na di na traffic eh, no?
Oo, ganun din pala.
<laughs> O di naman gaano traffic. Di katulad kanina.
Dumaan tayo sa isa, EDSA, North Quezon City.
Okay na po.
Dumaan tayo sa 1, EDSA, North Quezon City. Ang oras ng pagdating sa rutang ito ay katulad ng sa Mayor Gil Fernando Avenue, Marikina. Magsimula na tayo. Ingat sa pagmamaneho.
Ayaw ya. Ah.
Saturday, ang daming sasakyan.
Lalo na kahapon sir, super grabe.
Bakit meron kahapon? Wala namang...
Di ba ano na nga labasan ng mga estudyante? May estudyante.
Ay, may pasok na pala kasi, no?
Oo, kaya balik ulit sa dati. Sobrang traffic. Kahapon nga, alas 11, traffic pa eh. Ilang yayan. Pero mayroon namang part na wala ng traffic.
Meron lang talaga ang park na doon talaga marami.
Oo, so, oo, doon talaga marami. Tutuusin to, alas 9, di na to rush hour eh.
Dapat nga eh. Dapat kanina pa nakauwi yung mga tao eh.
Kanyang box out na eh. Kanya-kanyang gulangan. Alam mo yung pula oh. Pulang kotse.
Lalaki oh.
Sumunod siya dun sa jeep. O di naipit tong ano, van.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Laki ng kinain eh. Imbis na maluwag eh.
Imbis na nakaikot na tong van, hindi eh. Ito pa isa oh. Aakma.
Pwede pa, sunod-sunod, kakasunod pa.
Isa't kalahating oras sa biyahe, no?
Oo.
Magkano kuya?
200 plus lang yata ito. Wait lang sir ah. Anong oras tayo umalis din sir? 9 pasado na no?
Oo.
Alas 10 no? Isang ano din.
Isang oras din.
Parang wala isang oras.
Ayan.
213 lang po. Nakko.
Nako. Yan ang sinasabi natin. Wala tayong barya.
Ayun. Magkano pa?
13 pesos kuya. Sige, may 13 pesos ako dito.
Ang sukli ko 300. Tama?
Oo.
O, bigyan mo lang akong 13 sir.
Sige, okay lang.
Ito may 300 pala ako.
Bigyan mo ako ng ulam. Sige, okay na ito yung 20. Eto kuya. Tama?
Okay.
Ayan, sige kuya. Okay na yan.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. <laughs> Yun, dito na tayo sa Marikina na mga kabs, sa drop off location ni sir.